Panalangin para sa yumao. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, sa kalungkutan at pangungulilang na darama ngayon ng mga mahal sa buhay na yumaong si Ginoong Martinez, ay nakikiramay ang sambayanan ni Jesus sa ating kinabibilangan. Kami rin ay nalulungkot sa pagpanaw niya dito sa ating piling, subalit alalahanin nating kawalan man siya sa atin, naroroon naman siya sa piling ng ating Amang nasa langit. Sa binyag, nababahaginan siya ng pagkamatay ni Kristo ngayon. Ngayon naman sa kanyang kamatayan ay matatamo ang buhay na walang hanggan. Winika ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay, ang buhay na sumasampalataya sa akin, kahit mamamatay ay mabubuhay." Balang araw, tayo ay lahat muling magsasama-sama sa piling ng ating Amang nasa langit. Manalangin tayo. O maawaing Diyos, mapagmahal na Ama, narito kami sa inyong sambayanang nagkaisa ng mga mahal sa buhay ng kapatid naming si Ginoong Martinez na binawian ng buhay. Nawa'y pagkalooban siya ng karapatang ng liwanag, kaligayahan at kapayapaan sa langit. Loloobin mo po sanang makapasok siya sa pintuan ng inyong kaharian upang matamasa niya ang buhay na walang hanggan, kaisa ng banal at inyong mga anghel. At ipag-adya mo po sana siya sa kasama ng lahat ng inyong hinirang. Patawarin mo sa kanyang mga kasalanan at pagkukulang. Bigyan siya ng buhay na walang hanggan sa inyong kaharian. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging
handog lamang.
Di ko
ninais
Na ako'y isilang. Ngunit
Salamat
dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroong dangal,
Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal,
kundi ang
tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog.
Ang
buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako?
Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkat tao ay mayroong dangal,
Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi mo man bigyang halaga
ang buhay kong
handog. Ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, Sino ako?
Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa
nagmula.
Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha.
Kung ano man di mo gusto, huwag gawin sa iba.
Kung ano
man ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran.
Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan.
Dahil tayo ay lupa lamang, kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon matuto.
ika'y
Pagmamahal sa kapwa ay isa puso mo.
Maraming salamat po. Ito po ang aming kabuuan po ng aming member sa kapatiran po ng bayan ng Guimba. Meron po kaming 266 na member po dito sa bayan ng Guimba. Ang nalikom po naming pera ay 5,400. Bagamat po si Attorney Virgilio Gagarin Fabros, ang aming pong pangulo, nagbigay po ng 1,000, kaya nadagdagan po yung benepisyong tatanggapin. Sa 6,400 po, bagamat po siya ay beneficiary po, nagbawas lang po kami ng 400 para po sa matitirang pinakapondo namin ng konti. Kasi po ang beneficiary po natin ay hindi naman po siya nagbabayad. Member lang po ang nagbabayad, kaya yun lang po yung aming mga binibigay na benepisyo po sa isang kapatid na yumaong si Ginoong Wilfredo Martinez. Kaya po yung pong halagang ito na nalikom po namin ay meron pong kabuang 6,000 lang po. At amin pong iaabot kay Ginang Martinez po para po sa bilang tulong po ng aming Kapatiran ng Bayan ng Guimba po. Ito po, tanggapin po ninyo ang aming pong benepisyong binibigay po.
Salamat po sa inyong mga kasama namin dito sa Kapatiran. Sana po malaking tulong na din po ito sa amin. At nagpapasalamat din po ako sa aking mga kabarangay na dapat po sumali po tayo dito at maganda.
Para po sa kaalaman ng lahat, naitatag po ang samahang ito, ang Kapatiran ng Bayan, sa pangunguna po ni Attorney Virgilio Gagarin Fabros, na sa kasalukuyan siya po ang Pangulo. Nang dahil po sa kanya, ay naitatag po ang damayang ito. Kaya nagpapasalamat din po ako bilang isa po sa BOT na naitalaga dito sa Barangay Katimon, ay ginagampanan ko po ang aking tungkulin ng maayos upang sa gayon ay magpatuloy po ang samahang ito o ang damayang ito. Hinihiling ko rin po sa aking mga kasamahan na BOT na sana ay paigtingin po natin ang ating gawain upang maparami po natin ang mga kasapi o miyembro. Nang sa gayon, hindi lang po yung halaga na yan ang dapat tanggapin ng mga namamayapang mga kasamahan natin, kundi bagkus ay tumaas pa yan. Yun lang po. At sana, hinihikayat ko rin po yung mga tiga rito sa amin, maging sa lahat po ng lugar. Kasi po, bale limang lugar po yung para bang napasapi ko.
Banitan, Tampak Uno, Bantog, San Roque at saka Manak, ano, hindi, ano,
Manaksak. Manaksak. Tampak Uno.
bale lima dito sa Katimpang lima.
Ah, dito sa Katimon. Ah.
Kaya ako po ay parang sirang trumpo pag nangungulekta.
Ayun po, talaga.
Wala.
Ay, nasasakupan niya.
Mahirap po. Eh, pinakamarami po si
Opo. Layo-layo po yung kwan, eh, hindi lang po tiga rito sa Katimon eh.
Mm.
Kaya ang hiling ko lang po sa ating mga kasamahan, lalo na sa mga BOT na talagang kasama ko, paigtingin po natin yung pangangalap ng miyembro ng sa gayon, ay dumami po tayo. At sinasabi ko rin po sa mga tao na parang napipigilan sa pagsapi, na ito po ay walang kurap. Kasi po, saka lang magkakaroon ng pera kung ganitong may namatay. Yun po ang sinasabi ko sa kanila, sa totoo lang. Kasi bantad na po yung iba dahil dun sa mga nakaraang mga damayan na naitatag. Kaya yun lang po. Kasama ko po ngayon si BOT
Rudy Fernando.
Rudy Fernando.
Kaya.
At sana, sa bagay, maganda rin po ito dahil kasakasama natin ang Radyo Natin Guimba.
Oo, oo.
<laughs> Na siya ang siyang magpapalaganap ng damayang ito. Kaya ang masasabi ko lang po, sa lahat, sumapi na po tayo nang sa gayon, malaking tulong din po sa atin ito. Yun lang po ang masasabi ko. Magandang gabi po sa ating lahat.
Maraming.